may binili tayong tulingan at saka pusit guys tigisang kilo daw yan guys ayan guys check natin kung isang kilo nga kunahin natin tong pusit guys tong pusit parang isang kilo talaga daw nako guys di man umabot ng isang kilo to guys utso 8 gramos lang guys so talo tayo dito guys ito namang tulingan guys kilohin natin guys <laughs> murag waman ni kabot o saka kilo guys ay balik ta ni guys ay 3 4 man lang ni guys ah, binuang ni guys now 3 4 ah, pila ganyang 3 4 sumbra po sa tripod o po sa kaguhit so putso putso gramos malang ni guys niya yeah, tasa ta sa insakto ama ah, yun e ni guys e eh. uli ta na ni guys ay kulang sa kilo guys kulang di maganda yung ano mubayad ta o insakto niya kulang sa kilo so dapat pantay tayo no pantay walang lamangan. Ibalik e, na na, ibalik. E,